Kutungan pa kita sa harap ng nanay mo eh.
Kailan ka pa natuto magmura? Ang yabang-yabang mo sa post mo. Hindi ka nga marunong sa gawaing bahay eh.
Di mo ako kaya, girl. Kala mo mananalo ka sa akin, ah. Wala ka naman tira. Kutungan pa kita sa harap ng nanay mo eh. Best na post ko na ah. Sabi mo pag may sinasabi ulit siya tungkol sa akin ah. Kutungan ko pa siya bukas sa harap ni mami.
Tawagan ko nga muna yung tatay nung batang yun. Hindi na talaga maganda yung ginagawa niya. Um, hello, good evening po, sir. Ah, kayo po ba yung tatay po ni Ayesha po?
Ah, uh, yes po. Sino po ito?
Sir, kasi may dapat po kasi kayong malaman, sir eh. Yung anak niyo po, si Ayesha po kasi, mahilig po mag-post yan sa Facebook. Ngayon, sir, nagkataon po na hindi po ata sila okay ng anak ko, ipinost niya po yung anak ko. Ngayon, sir, yung anak ko po umuwi dito sa bahay namin, iyak ng iyak. Dahil nabully daw siya ng mga estudyante po doon. Kasi daw po, yan daw po si Ayesha ay nag-post daw po ng hindi maganda sa kanya.
Naku, ma'am, eh... Ano daw po ba yung mga pinost? Tsaka... Ma'am, ah... Uh, nahiya ako sa inyo pero... Sige po, kausapin ko na lang siguro.
Eh, yun nga po sir eh, kaya nga po in-inform ko po kayo para baka hindi niyo po kasi na-check minsan yung Facebook ng anak niyo. Eh, ganun po yung mga post po niya. Ito pa isa sir, alam niyo po ba na nagpo-post yan minsan ng puro mura?
Naku, ma'am, eh... Sa totoo lang, hindi ko pa narinig magmura yung anak ko eh. Tsaka alam ko po, friend ko to sa Facebook, wala naman ako nakikitang post niya. Pero sige po, do-double check ko yung cellphone para mas makasiguro ko. Sigurado po kayo, ma'am, na anak ko po yun, ha. Opo, si Ayesha po. Sige, ma'am, kakausapin ko po ngayon. Check ko po agad. Pasensya na po, ma'am. Pasensya na po. Update ko po kayo pag nakausap po ni anak ko. Or magkita po tayo sa school, ma'am. Yesha?
<sighs> Usapin ko na lang yung anak ko muna.
Ay, Yesha!
Po.
Kunyemas ka. Tumawag sa akin yung nanay ng classmate mo. Ano yung pinagpo-post-post mo sa Facebook?
Po?
Ha? Akin na yung cellphone mo.
Bakit po?
Akin na! Kunyemas ka. Ha? Di ba friend tayo sa Facebook?
Meron ka pa ba ibang account?
Wala po, yan lang po.
Pag ako may nakita rito, tatama. Ha? Tignan mo, punyemas ka, may iba kang account. Ha? Tignan mo yung mga post mo. Kinikilabutan ako sa yung bata ka. Ba't ganito yung mga post mo? Tapang-tapang mo rito. Ha? Tignan mo, nagmumura ka pa sa Facebook, oh.
Ano po ba yung sinabi sa'yo ng nanay po ng classmate?
Yung anak niya, pinost mo raw. Ayan, oh, kitang-kita ko, oh. Ngayon, iyak nang iyak daw doon. Pinagtatawa ng ibang classmate niyo. Ha? Kailan ka pa natuto magmura? Ha? Kaya nga kita pinag-aaral sa ganung eskwelahan eh. Para matuto ka eh. Ha? Kailan ka natuto magsinungaling? Ang yabang-yabang mo sa post mo. Hindi ka nga marunong sa gawaing bahay eh. Hindi ka nga marunong sumuntok siguro. Pasuntokin kita rito sa, ma- sa malambot na unan, hindi ka marunong eh. Ang yabang-yabang mo. Alam mo ba yung ginagawa mo? Ha, Ayesha? Alam mo yung ginagawa mo? Ipapahamak mo ako bilang ama mo. Ha? Binabantayan kita araw-araw doon sa isang Facebook mo na friend tayo. Tapos meron ka pa palang iba. Ang tapang-tapang mo. Ha?
Eh, Papa, kasi yung isang classmate ko, inaway niya eh.
Isang classmate mo yun, hindi ikaw. Huwag kang kampi na kampi basta-basta. O ngayon yung bata ayaw nang pumasok dahil sa ginawa mo. Ikaw ngayon na mainit doon sa magulang ng bata. O, matutulungan ka ba ng kaibigan mo tinulungan? Ha? Ikaw ngayon yung posible mapapahamak. At ako yung madadamay bilang magulang mo. Nakakahiya sa mga tao. Ha? Ang alam ng mga ninang mo, ang alam ng mga kumpare ko, ang alam ng mga kay mag-anak natin, mabait kang bata, tapos may ganyan kang reklamo. Pinapatawag pala ako sa school, hindi mo ko tinawag. Ha? Anong klase ka? Ngayon mamili ka. Mag-aaral ka pa o hindi na?
Nag-aaral pa po.
Pwes! Manghingi ka ng pasensya dyan sa classmate mo. Bukas, sasama ka sa school, ha? Kunyemas ka, wala kang cellphone ngayon. Ha? Never ako naging ganyan sa'yo. Ha? Ayoko ng ganyang bata. Ha? Pagod ako araw-araw para sa'yo. Wala kang nanay. Ayoko lalaki ka suwail. Kung anong bait ko bilang ama mo, siya namang suwail mong bata ka. Ha? Natututo ka na magsinungaling, ha? Bukas! Sige. Ngayon, pag di mo ginawa mag-sorry ka sa classmate mo na yan, huwag ka na mag-aral. Ha? Tumambay ka na lang din. Ha? Baka palayasin pa kita. Tingnan mo kung ano magiging buhay mo sa kalye, sa mga ganyang barkada mo. Tinulungan yung classmate. O ngayon, matutulungan ka? Ikaw ngayon nare-reklamo?